Yan, imbag na malim sa inyo lahat, kakabsat mga bunsoy. Andito tayo sa Arroceros Forest Park. Dito lang sa likod ng Metropolitan Theater sa gilid. Napakagandang park to. Puno-puno ng forest park siya. Actually, puno-puno ng puno. Pinuno talaga siya ng puno. Yan o. Iba-ibang klaseng puno makikita niyo rito. Kakabsat mga bunsoy. Yan. Actually, nag-ano na ako dito nung last week. Wala, hindi nakuha sa video eh. So, yan natin ulit. Yan. Dito pala sa kabila. Ito ang Arroceros Park ng Manila. Maganda talagang urban planning dito kasi ginawa talaga nila park. May forest park sa gitna ng ano, sa gitna talaga ng syudad, 'di ba? Sino may akalain na may ganitong park pala rito? Dito sa may parte ng Maynila, 'di ba? Yan. Arroceros Forest Park. Actually, matagal na 'to eh. Hindi lang masyado pinapansin. Alam niyo naman kasi mga tao ngayon, puro mall. Mall ang hilig, 'di ba? Eh, iba ako, nature. Nature lover si Kabsat Macoy, 'di ba? Yan ang gaganda, mga lawak na mga puno. 'Di ba? Di hamak mas maganda naman dito kaysa sa Dolomite. Sa Dolomite wala. Walang kwenta. Wala ngang kubeta. 'Di ba? Bayaan na natin yung mga DDS vlogger doon na mayayabang. Ayaw magpapunta ron ng mga pulahan. Para napakaganda naman ng Dolomite nila, 'di ba? Wala na nga, nakiging kulay gray na nga eh. Pansinin niyo yung ano, artificial lang kasi talaga 'yun. Yung sand sa Dolomite is artificial lang. Hindi yung talagang ano, 'di ba? Bahala sila sa buhay nila. Yung ganda oh. Yung mga puno-puno. Yun. Ganda rito. Napapalibutan ka ng puno. Tapos dito yung mga koi fish. Yung may koi fish pa dito. Nandito yung mga koi fish. Ito mga koi fish. Yung malalaking isda, koi. Koi fish tawag sa mga yan, koi fish. Yan oh. Next week na tayo pumunta sa ano, sa sumakay ng ferry kasi wala, punuan na daw. Hanggang 5 o'clock punuan na daw. Dapat umaga. Oo. Dapat umaga pupunta. Kaya umaga pa lang, alis na ako next week sa balay. 8 o'clock, 8:30 yung first trip sa ferry. Yan. Ngayon, punuan na daw, wala na. Yung gaganda ng mga bulaklak. Ay, yung mga koi fish pala. Koi fish.
Ang lalaki, no? Koi fish. Yan, meron pa rito sa kabila. Koi fish din. Yan, oh. Puno rin ng koi fish dito. Actually, tumatawid lang sila eh. May parang butas din sa baba. May tawiran. Yan, tumatawid sila sa kabila. Yan. Koi fish, kakabsat, mga bunsoy. Yan. Ganda rito sa Arroceros Park. Forest Park. Punta tayo dito sa may ano naman. Dito tayo ngayon sa may gilid ng Pasig River. Titignan din natin tong gilid ng Pasig River. Puro upload videos lang tayo, kakabsat, mga bunsoy ah. Pandagdag lang sa ano ni Kuya Makmak, ay ni Kabsat Mak. Yan, project naman talaga ni ano to eh. Project talaga ni, pinaganda talaga actually ni Mayor Isko to. Si Mayor Isko talaga nagpaganda rito actually. Yan. Yan, sa gilid, Pasig River na yan. Ganda oh. Dami nagpapahinga. Kasi nga makulimlim, maano siya. Mapuno talaga. Yan. Dito tayo sa gilid ng ano, gilid ng Pasig River. Yan, Quiapo Bridge yan, kakabsat, mga bunsoy. Yan tulay na yan is Quiapo Bridge. Yan. Papuntang Quiapo na yan. Quezon Bridge. Quiapo Bridge. Ito, Pasig River. Actually, itong Arroceros Forest Park, nasa gilid talaga ng Pasig River. Yan o. Ganda. Gandang park. Tapos nakapalibot ng Ayala Bridge yun. Kabila is Ayala Bridge going to Malacanang. Yan. Ito, Quiapo Bridge. Yon, Ayala Bridge going to Malacanang. Ito, going to Quiapo. Yan. Ganda rito. Sa gilid ng ano, ng Pasig River. Yan.
Marami pa rito actually. Yun o, kakabsat mga bunsoy. Kita nyo. Namimiss ko tuloy yung Bayan Park, Burnham Park, ay yung mga park sa Baguio City na punong-puno ng mga trees, di ba? Yung pine, yung preservation ng pine trees doon. Sa Pacdal Park. Ayan, babalik naman tayo doon lahat. Sa July, balikan natin lahat yun. Yun. Pinapakita ko lang sa inyo itong beauty ng Arroceros Forest Park. Dito, park. Dito muna, unahin muna natin dito. Tapos punta tayo mamaya doon. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy ha. Arroceros National Park. Forest Park pala.
Ano puno?
Arroceros Forest Park, kakabsat, mga bunsoy. Baka sa Monday, agahan natin. Monday o Tuesday siguro, punta tayo doon sa may, sakay na tayo ng ferry. Yun. Wala eh. Punuan daw talaga paghapon. Pinaka the best ano daw talaga is umaga. Yung first trip nila 8:30 ng umaga, kaya mga 8 pa lang andyan na tayo dapat. Ganda oh. Andun na dapat sa terminal sa Escolta sa Lunes o sa Martes. Umaga dapat. Yun.
Yung sari-sari sigurong ibon din ang umaano rito, no? Pinamumugaran din siguro ng mga ibon dito. Dito tayo sa may fountain first. Yan, ang ganda. Ang ganda rito. Very relaxing kakabsat, mga bunsoy. Enjoy nyo lang tong kagandahan ng Arroceros Forest Park. Yan. Yun lang, oh. Yan yung post office, yan yung Metropolitan Theater sa kabila. Oh, ito, sa gilid niya, sa likod niya. Sa likod niya. Sa likod niya tong Arroceros Forest Park. Uwi na rin tayo. Tama na yan, di ba? At least nakapalibot sa Manila, di ba? Mga forest park. Kanina dinala ko kayo sa Esplanade. Phase 1 hanggang phase 2, tapos na. Phase 3 na lang ang ginagawa. Palabas na po tayo, kabsat, mga bunsoy.
Kung medyo maingay, pasensya na. LRT. LRT station, Central Station ng LRT kasi. Nasa gilid tayo. Nasa taas natin yung LRT station ng Central. 4. Ay. Yung mag-anak ni Pans TV. Mas gwapo pa nga kay Pans TV yun. Yan yung egot. Mas gwapo pa kay Pans TV. Yan, out na natin kakabsat mga bunsoy. Papakita ko lang tong harap. Arroceros Forest Park kakabsat mga bunsoy. Yan. Arroceros Forest Park. Yan, out na natin. Bye-bye. Salamat. God bless.